Pagkakaisa. Sa araw na ito, nagkataon naman ang ika-isang daan at apat na pung uh, anibersaryo ng kapanganakan ng Ama ng Wikang Pambansa. Kaya um, mahalaga at makasaysayan ang gabing ito. Ang gabing ito, bukod sa araw, oh, gabi na ating inilaan upang magawad, ay ito rin ay araw ng pasasalamat sa mga kaibigan, sa mga tao at institusyon na patuloy na tumutulong sa Komisyon sa Wikang Pilipino upang isulong ang aming adhikain na paunlarin, pagyabungin ang wikang Filipino at mga katutubong wika sa Pilipinas. Marami po ang nagtatanong sapagkat alam niyo nila na ako ay isang abogado at uh, karaniwan ang tanong nila sa akin, asaan ba yung Komisyon sa Wikang Pilipino? Ano ba yun? At dahil po napakahalaga na malaman ng ating mga kababayan kung ano ang aming ginagawa, hayaan niyo po ako na kunin ang, ang pagkakataong ito upang ipakilala sa inyo kung ano ang Komisyon sa Wikang Pilipino. Ang Komisyon sa Wikang Pilipino po ay isang ahensyang pangpamahalaan na nasa ilalim ng tanggapan ng Pangulo ng Pilipinas. Mayroon po kaming tanggapan, isang gusali po, na narito sa J P Laurel. Malapit po kami sa Malacanang. Amin pong ipinagmamalaki yan sapagkat meron po kami riyang maliit na opisina at uh, kamakailan lamang ay nagdagdag kami ng isa pang opisina na, na nasa Harvester Building naman sa Quezon City. Mayroon po naaayon sa batas, Batas Republika seventy-one oh four, na magkakaroon kami ng labing isang komisyoner. At sa ngayon ay hindi pa po ito kumpleto, ngunit magkakaroon na ng pagkakataon na makukumpleto na kami. Ano ba ang aming ginagawa? Uh, marami po ang aming ginagawa at nais ko pong bigyan diin na hindi lamang po tuwing buwan ng Agosto kami abala. Ang amin pong ahensya ay nagtatrabaho sa pagpapalawig ng at nagpapaunlad ng wika.
mula Enero hanggang Disyembre. Ang amin pong unang adhikain ay gumawa ng pananaliksik at dokumentasyon upang maipalaganap ang wikang Filipino at ang katutubong wika, kasama na po ang Filipino Sign Language. Sa akin pong pamamahala, nais kong ipabatid na ang ating bisyon ay ang Filipino, ang wikang Filipino ay maging instrumento ng pagkakaisa, ng karunungan at kaunlaran sa bayang Pilipinas. At dahil dito, misyon po namin na maipalaganap ang na ang wikang Filipino ay dapat maging isang pamantayang wika sa lahat po ng antas ng diskurso. Ibig sabihin, hindi lamang po sa pang-akademiko. Nais po namin uh, mapataas ang antas na at maging pang-araw-araw din na gamit. Mahalaga po iyan sa aming uh, adhikain sapagkat sa ngayon po, nakikita namin ang napakalaking hamon ng internet at impluwensya ng mga banyagang wika, lalo na ang impluwensya nito sa kabataan. At dahil po riyan, kami po sa komisyon ay nagdesisyon na mayroon po kaming limang haligi ng serbisyong pangwika. Ang mga ito po ay uh, wika saliksik, sagip, sulong, salin, at silong. Iisa-isahin ko po upang maunawaan din ninyo kung bakit natin ginagawa ang mga pagpaparangal sa sentro uh, ng mga wika at kultura natin sa state universities. Ang saliksik wika po, ito po ay uh, sa mga mag-aaral at mga mananaliksik, masyado po silang pamilyar dito. Ginagamit nila ang, ang, ang kalupunan ng aming mga pananaliksik at dokumento bilang basehan ng kanila ring mga pananaliksik. At dahil po kami ay nagsisinop din, no? Nagsisinop wika, kami po ang repositoryo ng lahat po ng kalupunan ng mga kaalaman na may kinalaman sa wika.
Ang Sulong Wika, at dito naman po sa ilalim ng programang ito, napapaloob ang mga aktibidades, gawain namin upang ipalaganap ang pagmamahal sa wika, ang pag, patuluyang paggamit nito sa lahat po ng advokasya, diskurso, at maging sa mga pag-aaral. Dito po ay kasali na ang pagbibigay namin ng gawad sa mga uh, sentro ng wika at kultura. Bakit po kami nagtatatag ng sentro ng wika at kultura sa iba't ibang state universities? Sapagkat ang aming pong ahensya ay maliit lamang at nangangailangan kami ng tulong ng mga katulad ninyo upang patuloy at pare-pareho po nating pagsamahang itaguyod ang aming mga adhikain. Kasama rin po riyan ang ginagawa naming seminar sa korespondensya opisyal, kung saan amin pong tinuturuan at binibigyan ng pagsasanay ang mga kawani ng lokal na pamahalaan, maging ang mga pam, um, pambansang ahensya na nangangailangan ng tulong. Alam niyo po kasi, ayon po sa E O three three five, kailangan po ang mga sulat, dokumento, formularyo, at mga memorandum, maging ang mga pagbatid at mga kontrata, dapat po yang nakasalin sa wikang Pilipino. Ngunit minsan dahil po sa kakulangan ng mga kaalaman ng ating mga kawani, hindi po nila natutupad ito at diyan naman po ang mga kaalaman ng aking mga kasamahan dito sa Komisyon sa Wikang Pilipino, amin po iyang ibinabahagi. At kapag kayo naman ay nakatupad na sa aming pamantayan, may mga antas po kaming tinitignan, binibigyan po namin kayo ng mga parangal upang kayo ay mahikayat na gamitin lagi ang wikang Filipino o ang inyong katutubong wika para sabay-sabay natin mapangalagaan ang ating wika at hindi ito mawala. Sa saling wika naman po, ito po siyempre yung mas kilala ninyo. Sapagkat sa katotohanan, kapag nalaman ng mga kaibigan ko kung taga saan ako, saan ako nagtatrabaho, sasabihin agad sa akin, eh di ang galing mong magsalin.
Sapagkat ang akala ng mga tao, kami ay puro pagsasalin lamang. Ngunit totoo naman po na kami ay talagang nagsasalin. Hindi nga lamang po mula sa Ingles papunta sa Filipino, kung hindi maging Ingles at sa katutubong wika na inyong nanaisin. Basta lamang po kaya ng aming ahensya, yan ay aming ginagawa. Ito po ay aking inilahad sa inyo, sapagkat alam ko na ang mga narito ay piling-pili lamang, ngunit lahat kayo ay aming kaibigan. Lahat kayo ay aming kasama, lahat kayo ay aming kapanalig sa adhikain namin na gawin nating mas mataas ang antas ng ating wika. Alam niyo po, sa maikling panahon na ako ang tagapangulo, marami-rami. O sige, sabihin na na, marami na po talaga akong naging panayam. At karaniwan po sa mga tanong sa akin ay mas nakakalungkot. Alam niyo po, isa doon ay sasabihin nila, ano naman po ang pakiramdam ninyo kapag sinasabi ng kabataan na nahiya silang magsalita ng Pilipino kasi medyo mababa po ang pagkakakilala sa kanila, sa kanilang kaalaman. Yan po ay napakalungkot. Lalo na sa katulad namin na sobra ang pagsisikap na itaas ang antas ng pagkakakilala ng mga kabataan sa ating wika. Sinasabi ko nga po nung ako ay uh, bago pa sa komisyon, mga tatlong taon na rin po ang nakaraan. Sinasabi ko po na dito lang yata sa Pilipinas, kailangan mayroon pang komisyon para hikayatin ang mga Pilipino upang magmahal ng sarili nilang wika. Sa ibang bansa po, nagbabayad sila para matuto ng Pilipino, ng Filipino. Sa ibang bansa, ang kanilang mga sinasalita ay ang kanilang taal katutubong wika. At kung nais mo na matuto ng kanilang wika, magbabayad ka rin. Kaya't mahalaga po na pahalagahan namin ang mga institusyon, tao, individual na narito na nagsisikap kasama namin na palawigin ang pagmamahal sa wika.
Na palawigin, paunlarin ang ating sariling wika. At yan po ang kahalagahan o buod ng aming mensahe. Ang walang hanggang pagpapasalamat at sana po ay tulong-tulong tayo, sama-sama tayo, na ibigay ang ating puso para po patuloy na mataas ang antas ng ating wika at hindi po natin hayaang mawala ito. Muli po, ang aking pagbati sa lahat po ng mga nanalo at muli, maraming salamat sa mga dumalo.